Yan guys, nakita nyo ba yung butiki guys? Pag ano ako guys, kumakain ako dito guys, bababa yan sila guys. Manghihingi din ng pagkain. Kaya yan, binigyan ko ng kanin. Ano. Ubos yan nila dalawa, dalawa yan sila eh. Mamaya, balikan yan. Pag kumakain ako dito, <laughs> ano din yan sila? Bababa. Makikain din. Hingi ng kanin. Yan. Silip na. Ah, lapit na yan. Nanghalian na yan. Hmm, yeah. Nanghali na rin siya. Oh, tama. Hmm, ba? Hmm. Hanggang maubos niya yan. Dalawa yan sila. Saan na yung isa? Hmm, kain. Hmm. Ah, diba? <laughs> Yan na yung isa. Diyan yung isa guys. I-error natin natin yung camera natin. Hmm, yung isa. Umikot, umikot na. Umikot yung isa guys. Ah. Kaya ano guys. Papalapit.